Kuya Mike, bakit po kayo nagme-mentor?
Ah, simple lang naman kasi nung bata ako, marami akong tanong. Pero wala akong matanong sa lugar namin kasi normally tambay, magiinom, mga sunog baga. So wala akong matanong. Wala namang problema sa kanila. Marami rin ako natutunan sa kanila. Kaya lang, syempre, sabi ko, matutunan ko lang tong mga naintindihan ko, willing akong share sa ibang tao. At saka syempre, yung tuition fee ko, yung mga mistakes ko, ayoko nang magkamali yung iba. So, consistent naman ako since panahon pa ng Rated K, May Puhunan, o yung iba kong interviews, na gusto kong matuto yung mga young ones, unti-unti. Yun lang, parang sinusunod ko lang yung pinag-pray ko na may matutunan ko lang kung paano ko pamumuhay yung buhay ko, willing akong i-share sa iba. Tapos syempre, as I've said, yung mga binibigyan natin ng tulong, yung mga hindi nag-aral or kung kahit graduate lang ng grade six, yung taga-deliver natin, taga-luto, taga-alaga ng hayop, taga-pag-alaga sa farm, gusto ko gano'n. Yung mga hindi nag-aral, magkaroon ng trabaho. Yun lang. Thank you.